Mga bagong mukha ng imports ang susubok na maagaw ang titulo kina Brownlee at Hollis-Jefferson. Kinapapalooban ng mga bagong reinforcements. Karamihan sa kanila ay mga bagong mukha ay magtatangka na agawin sa mga balik imports na si Justin Noypi Brownlee ng Barangay Ginebra at Rondae Hollis-Jefferson ng TNT ang kampyonato sa darating na PBA 48 Season Commissioner's Cup na nakatakdang magsimula sa darating na Nobyembre 5, 2023. Si Thomas Robinson na number 5 pick noong 2012 NBA Draft ay lalaro sa kanyang PBA debut bilang NLEX reinforcement. Si Robinson ay nakatakda sanang maglaro noong nakalipas na isang taong torneo para sa San Miguel Beermen, ngunit ang kanyang back injury ang naging dahilan para hindi ito matuloy. Magpapakitang gilas din sa kanyang unang appearance sa PBA ay ang Belgian na si Thomas Detey para sa Terrafirma at si Dejuan Summer para sa Rain or Shine. Si Tyler Stone naman para sa San Miguel Beermen, Jonathan Williams para sa Phoenix, Tyler Bay para sa Magnolia, at ang Puerto Rican naman na si Chris Ortiz para sa Blackwater. Kagaya ni Robinson, Detey, Summers, Williams at ni Bay ay mayroon ng mga playing experiences sa NBA at sa iba't ibang bansa overseas bago sila sasabak dito sa Pilipinas sa PBA. Ang journeyman naman na si Stone ay mula sa kanyang napakagandang performance sa Romania kung saan humakot siya ng awards bilang Import of the Year, All-Romanian Player of the Year, and Forward of the Year. Samantala si Ortiz naman ay galing din sa kanyang solid performance sa koponan ng Puerto Rico sa katatapos lang na FIBA World Cup sa Manila bago siya pumirma sa Blackwater Bossing. Ang New Zealand player naman na si Tom Vodanovich ay susubok sa pangalawang pagkakataon para sa Converge pagkatapos ng one-game playoff para sa team as a replacement kay Jamal Franklin. Sa playoffs noong huling Governor's Cup, ang listed 6'7" na si Vodanovich ay nagtala ng impressive performance na kumopo ng 39 points at 16 rebounds para sa FiberXers 105-121 loss kontra sa twice to beat na Beermen.
sa quarterfinals. Samantala si Brownlee at Hollis-Jefferson naman na nagsagupa sa katatapos lamang na Asian Games Men's Basketball Gold Medal Game na siyang sinandalan ng Gilas Pilipinas at Jordan respectively ay muling magbabalik para sumubok muli na madagdagan ang kanilang kampyonato sa PBA sa kani-kanilang mga koponan. Habang si Brownlee ay nag-aantay pa din ng desisyon ng Asian Games dahil sa kagagawan ng mga hindi pa rin matanggap ang kanilang pagkatalo na China. Ngunit ayon sa SMC Management ay nakaredy na ang posibleng pansamantalang pumalit kay Brownlee kung sakali nga na lumabas na ang desisyon ng Asian Games official ukol sa doping test issue na pakana ng China. Pinangunahan ni Brownlee ang Gin Kings sa huling Commissioner's Cup season sa kanilang 4-3 win kontra Bay Area Dragons. Ngunit pinigilan naman ni Hollis-Jefferson at ng Tropang Giga sina Brownlee at ang Gin Kings para sa Governor's Cup 3-peat nang talunin nila ang Ginebra noong season-ending conference. Samantala si Suleiman Braimoh naman ang reinforcement ng Meralco na isang Nigerian-American at si Venkatisha Joyce naman para sa Northport na isang Australian veteran big man. Sa tingin niyo po mga Lods, sinong import kaya ang magdodomina sa paparating na 48th season PBA Commissioner's Cup? I-komento nyo lang po ang inyong mga opinion mga Lods. At kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-follow nyo na lang po ako sa aking Facebook page at Facebook profile at pakisubscribe nyo na din po ako sa aking YouTube channel. Thank you for watching mga Lodi!